Sa left side lang kayo dadaan. Sa left lang ha.
Ay, hello po. Okay.
Oo, yan sa sako.
Sir, yun po yung altar formation natin. Ayan.
Diba?
Sama ka, sir.
Ah, di ba?
Kukunan ko rin kayo, sir, ha, kasi para may pang-upload tayo sa YouTube, no? Alright, so
Pupo ba ito ng bat?
yes po. Yan po ang tinatawag natin na guano.
Ano na
Decompose na ako.
Yan, guano po yan, ma'am.
Ha?
ano ano
Yan po yung guano.
Ah.
Ay,
ang nagaitom?
Oo.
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 Dito lang tayo dadaan, ma'am, sa gilid, ma'am. Yan. Palabas po tayo sa Panligawan Cave. At pupunta na naman kami sa Pandalihan Cave. Sa Dark Cave. See you there. Mga siguro, pagkatapos ito, mga isang kilo yung makukuha natin na calories, no?
Kaya lato na isa pa.
<laughs>
Lato na isa pa di.
Ara. <laughs> Sir, talo tayo sa kabataan natin, sir. No?
Kamera, likod.
Hi. Yan sila, oh.
Uwi ko lang sa kanya.
Ah, sige. Pinaka-challenge ng papunta sa Pandalihan Cave. Kasi yung trail ay madulas at malamig yung panahon namin ngayon.
Ay, bago na yung
Na
At yung steps, napaka ano, napakadulas, kaya kailangan natin yung nakasapatos sa
Bago. Grabe.
hmm.
at piliin natin yung sapatos na pwede sa dito sa ganitong mga trail kasi
Oo.
Dito tayo sa New Balance.
madulas pag naka ano tayo, no?
Wala ano.
Balance.
So kailangan ng preparation talaga, no? Tara.
Usapan mall.
Yung usapan sana magmo-malling lang. Pero iba yung mall na puntahan nila. Kuweba sa Mabinay. Ayan, nandito kami sa Pandalihan Cave. Ayan.
Ito maganda.
Kas kasama natin ni sa from Bago City. Papasok tayo doon sa loob. Pareha lang yan.
Daw ano? Oo. Ah, oo, daw ano sa na.
Ayan. Mm.
Daw sa mga
Ito na yung mga ganyan.
Ano ganina? Do mga jade, no?
Mga calcite deposit.
Do mga jade, no?
Mm. Yan. Okay na yan kasi wala na yan dito pag na pinalitan namin yung ano, steel bridge.
O form. Oh, wala na.
Wala naman yan.
Ay, puti-puti ito.
Yan ang bawal nating touch. Yan. Napakadilim na, no? Ayan. Sa left side lang kayo dadaan. Sa left lang ha. Always left. Ma'am? Dito ma'am, sa kabila.
Ay, sus.
Sige, si Inday. Dali lang ha, mama. Dali lang ha. Okay. Sige.
Nagluto ng sapatos ni ano. Nami pa niya to. Respect sa ano eh.
Oo.
Ano
Don't forget to knock. Say thank you. Okay. Okay. You're welcome. Ba, may sumagot ah. Palabas na po ng palabas na po kami ng ta, pangalawang cave. Ayun. May mga bago naman po mapasok sa loob. Sila. Yung guide nila si Sir Joseph. Ay. Ayan. Ang ating bisita from Bago City. Ano. Musta yung experience natin? Kapoy? Wah. Ayaw, bye.
One,
Kaya hindi ko sa bus.
Hello. Bye-bye cave. Thank you at ngayon mag-a-advance na daw sila, no? <laughs> Sabi lang kasi mahirap daw pa papasok, lalo na rin palabas ng cave. So natapos namin yung dalawang cave, yung Panligawan and Pandalihan Cave. Ngayon, pupunta na kami sa Crystal Cave. Yan, may Crystal Cave pa. Sige, hawak lang talaga sa ano ha. Dali lang ha, kukunin ko si ano. Welcome to Crystal Cave of Mabinay. You are now exploring the underground beauty of Mabinay Crystal Cave. So ngayon, ito yung pinaka-active na cave. At napakaraming formation na sa loob ng cave. Kasi ang cave na to is buhay po yung ating mga stalactites, stalagmite. Ayan.
Ano yung puti, oh? Tapos kung puti, sa
Sige. Ayan na po sila. Palabas na yung ating guest. Kasi tatlong cave na yung natapos namin.